Kung kayo isasali sa parapol kay Big Mama at sa full blood na barako, mag-iingat ho kayo sa scammer. Dahil ho, may nang-i-scam. Siguraduhin nyo muna na ako ang inyong kausap bago ho kayo maniniwala. Okay ho? Ayan ho, magandang umaga. Ito na ho ang ating Christmas promo na sinasabi. Bakit ho? Dahil ho ang ating barako ay full blood at siguro na may kilala nyo ito, si Big Mama. Ayan ho, si Big Mama natin ay yung kanyang anak ay nabili na nga ho ng taga Aklan. Ay ngayon naman ho, atin na itong ipaparapol. Dahil nga ho marami tayong followers na gusto hong magkaroon ng lahi ng kambing na malalaki. Yan ho. Kaya ngayon ho, syempre, Pasko, hindi man ho ako makapagbigay, ay di promo na lamang ho. Dahil ho, bakit promo? Yan ho, bakit promo? Si Big Mama ho ay buntis na. Nababhan ni Cardo. Yan ho, si Cardo nakababa dito. Posibilidad pa lamang ang buntis, hindi ho sigurado-sigurado. Pero sa tingin ko ho, kanyang katawan sariwan-sariwa na, ang kanyang dede malalaki na, posibilidad na buntis na ho ito. Ngayon, ito ay nag-aanak ng 4 at 3. Pag ito ay nakapag-anak, pwede nyo na hong pasampahin ang ating full blood. Yan o, full blood. Meron ho itong papel. Hindi ho basta full blood na salita lamang. May katunayan ho. O, si Big Mama nga ho. Yan, napakalaki nito. Ako ho'y sa ganito din nagsimula. Isang upgraded, yung buang. Pag napag-upgrade nyo ito, napagsampa, sigurado ho, malaki ang lalabasan ng kambing nyo. Yan. Si Big Mama, areho promo na. Ngayon ha, sa mga magtatanong kung magkano ang ating parapol, 1,000 ho ang ating parapol. 75 number. Ngayon ho, ang mechanics dito ko na rin sasabihin dahil nga tayo ay nagkakaroon ng problema pag yung upload lang ng upload ng upload. So ang mechanics natin, pag kayo ho ang nanalo, kambing ho talaga ipapadala sa inyo. Kayo ho ang sasagot ng deliver, yung transpo. Ako naman ho magpapadeliver pero kayo ang babayad. Ngayon ho, no pay no win tayo. Yan, no pay no win ho. Kailangan bayad na ho. At ang pinakamahalaga, kayo ho ay mag-iingat sa scammer. Yan. Ito si Big Mama, napakalaki. At ang ating hong barako ngayon ay 8 months old. Yan ho. At si Big Mama ho ay buntis na.
Pagkapanganak ay pwede na rin pagkakapanganak.
Yan. Pagkapanganak nito,